Nasa linya po natin ngayon si National uh, Bureau of Investigation o N B I Director Jaime Santiago. Director, marang, uh, magandang umaga po, Tony and Ralph.
Hello, hello, good morning. Uh, magandang umaga sa inyo at sa mga uh, nakikinig sa atin.
Opo. Sir, makikibalita lang kami, ano pong update dun sa ano, natagpo ang bangkay sa Capas, Tarlac?
Yes, uh, al- alam mo na kay ang lead uh, na agency na nag-iimbestiga niyan ay C I D G. Uh, kami ay collaborating lamang ang N B I, uh, tumutulong lamang sa kanila.
Mm-hmm.
Uh, so natagpuan na nga ang dalawang bangkay at uh, in-identify na ng family. Uh, so far, uh, uh, nakilala ng family uh, sa kanilang mga ano uh, kasuotan at uh, tatak sa katawan, yung mga marka sa katawan. At uh, pero decomposing na yung ano, decomposing na yung body nung makita.
Mm-hmm.
So kailangan na talagang ma-identify namin na yun na nga ang mga bangkay.
Mm-hmm.
Ah, uh, uh, isa sa ano uh, ay autopsy. Okay, nag-conduct na kami ng autopsy. Ang N B I ay nag-conduct na ng autopsy at may resulta na. Yung babae ay may tama ng bala sa dibdib, sa likod ha, sa likod, lumabas sa dibdib at saka sa kanyang uh, paa, sa thigh.
Mm-hmm.
Ang lalaki naman ay may tama ng bala sa dibdib, harapan ng entrance, tumagos sa likod at saka sa bandang kilikili. So tigalawang bala ang tinanggap ng dalawang uh, uh, victim natin at uh, yung sa babae may nakuha kaming uh, slug uh, to be submitted to the uh, ballistic examination.
Mm-hmm.
O, ang D N A naman ay ang SOCO ang nag-conduct at uh, I don't know the result yet. Pero so far, uh, mga ninety-nine percent ay yung dalawang bangkay ay yung hinahanap natin.
Mm-hmm.
Mhm. Ah, sir, ah, meron po ba kayong ah, nakikita ng motibo? Oo, lumalabas na motibo sa pagpatay dito sa dalawang ito?
Uh, parang ano eh, parang away sa lupa, parang ganun.
Oh, kasi itong yung babae, tama ba ang may
Mm-hmm.
Okay.
bibilin na lupa dapat?
Sila, oo, silang dalawa.
Oo.
Um, uh-huh.
Aha.
Opo, sir, yung uh, dalawang tig-dalawang tama ng bala ang uh, tinamo ng ating mga biktima, ito ba ay uh, doon ginawa yung krimen o itinapon lang doon yung mga bangkay sa lugar na yon?
Uh, yan ang uh, ano uh, uh, yan ang nasa investigation pa yan. Ah, sila ang magde-determine nun. Ano.
Mhm.
Ang sa amin lamang, sabi ko sa inyo, nag-collaborate lamang kami sa investigation ng C I D G, ah, providing, ah, forensic, ah, assistance.
Opo, pero paano natuntun yung ano, yung lugar na yun, sir?
Ang C I D G nga, nakakuha sila ng magandang information, ah, regarding that matter. Uh,
Mhm.
May ang kamusta po ang may hawak na pong suspect ang ah, kapulisan?
Yes, dalawang suspect, ah, pero hindi pa nila pinangalanan, pero mukhang matibay ang ebidensya against these two suspects.
Okay. Mga pulis po ito eh, tama po? Mga dating pulis.
Ah, eh, hindi po natin ma, ano, masabi agad ngayon. Ah, wala akong personal knowledge about that.
Mhm, okay. Um, sir, ito po, ah, ibang topic lang po tayo, ano, kasi nasa balita din po ngayon yung ah, pagkakasalakay po dito sa Pogo Clinic o sa Makati. Ano po ang update doon?
Yes. Ah, meron kaming natagpuan nga na pitong, ah, na, na ano na yung nakita nando sa lugar ay pitong staff ng clinic. Ah, dalawa doon ay Filipino doctor, licensed doctor daw sila, ganyan.
Mm. Mhm.
At may natagpuan kami apat na dalawang Chinese, dalawang Vietnamese na patient kuno.
Mhm. Mhm.
But then, uh, further, uh, ano, edi una, yun na na, tinatanggap namin, they are pa-, patients. Yung dalawang doktor na Pilipino, napaka-incooperative. Ah, hindi daw nila pasyente yun.
Mhm.
Eh, nandun sa dalawang room, yung isa may nakasaksak na swero, ganyan. Hindi niya alam kung sino ang doktor nun. Ayaw, ay, ang sarap tuktukan ng dalawang doktor eh.
Mhm. Eh sabi niyo, sir, ano, sabi daw po nung mga doktor na yun, eh lisensyado daw po sila.
At,
May naipakita po bang lisensya sa inyo?
ah, si-, yun nga, sinasabi nila, pero, ah, eh, under investigation nung umalis ako, under, ah, hindi pa namin sila nalalabas eh.
Mhm.
Pinick up pa, pa questioning pa lang, mag-uumpisa pa lang ang investigation.
Mhm.
Tapos, ah, yung clinic ho ay hindi dapat clinic, kundi butika ang kanilang lisensya.
Aha.
Oho. So we have a certification from the D O H that that, uh, place is supposed to be a butika lamang, ah, hindi clinic, hindi magke-cater sa mga patients, magko-cure ng pa-, patients.
Mhm.
Tapos, may mga during surveillance nga, ah, nakakakuha kami ng sample medicine na they are dispensing all, puro Chinese drugs na hindi approved ng ating, ah, Food and Drugs Administration.
Mhm. Mhm.
So meron din kaming certification like that. Ah, but then, ah, Ang warrant, search warrant na nakuha namin ay para sa ground floor lamang.
Mhm.
So, uh, doon na lang namin napag-alaman na yung itaas ay storage ng mga mga gamot nila, mga ano, but we cannot uh, go upstairs.
Ilan palapag po ba yung building?
Ngayon, ta- dahil hanggang third floor eh.
Ah, okey.
Ah, ngayon, we are uh, trying to coordinate with F D A yesterday, pero sa Monday na raw sila pupunta using their visitation power.
Mhm.
Ah.
Eh, ma- makakapanik na kami pare-pareho sa itaas. But then, eh, ako bilang dating judge, sinabi ko sa mga tao ko, i-cordon na lang muna ang area and uh, we will go upstairs uh, pagka meron na kaming authority.
Hmm.
Alam mo naman yung technicalities ng batas.
Mhm, yes, opo.
Mhm.
Oo, eh gusto ko ma- malinis, maayos ang aming uh, uh, search, di ba?
Mhm.
Opo.
Naaayon sa batas. Kaya at uh, hindi ma hindi mawawalang bisa yung aming mga nakuhang uh, ebidensya.
Director, paano nag-ooperate itong ah, POGO Clinic na to at sino yung mga kinikater niya na mga ah, pasyente?
Sa ilang araw naming surveillance, uh, nagki-cater lamang sila sa mga Chinese POGO workers daw, ganyan, no?
Mhm.
Nag, uh, pero itong dalawang Pilipino na nahuli namin doktor, Pilipino raw ang ano nila, ang ang pasyente nila, ganyan-ganyan. Ah, siguro yung mga Pilipino na yun working din sa POGO.
Mhm.
Ah
Oo, eh, yes.
Direktor, ah, given that situation na nadiskubre niyo nga po yung ganyang, ah, nagpapanggap na, ah, kli ah, ah, pa botika tapos ospital pala, clinic pala, 'di ba?
Butika.
Eh, meron po pa ba kayong ibang tinutunton na, ah, ganyang mga establisyemento?
Ah, meron po, pero hindi natin ma-discuss muna, no? Ma, baka maano yung aming uh, operation.
Uh-huh. Uh-huh.
Ah, so tuloy-tuloy po, ah, mapupunan niyo po ang N B I ay napakasipag ngayon. Cooperative sila sa akin. Opo.
Opo. Pero itong mga mga dinadala dito ay hi- wala bang mga malulubha? Kasi 'di ba may mga insidente na nakikita tayo sa mga POGO na talagang mga tinotorture, mga ganyan. Wala bang mga dinadala doon?
Ah, so far, yung na so far, yung natagpuan naman namin ay yung hindi naman masyadong uh, ano uh, emergency cases, yung mal- malubha nga.
Mhm.
Uh, during the the surveillance, meron kaming mga uh, video and photographs na nag-aano sila, nakaswero, ganyan. Um, meron silang mga ano doon eh, yung para sa uh, dialysis machine. Meron sila kompleto, kompleto, parang talagang hospital.
Mhm.
That uh, wala naman silang license na mag-operate ng ganyan. Uh,
Bakit kaya merong mga ganito na parang may sarili sila na ganito?
Well, ah, siyempre, ibang POGO eh, ano eh, workers na foreigner, ah, mga illegal alien yan, siyempre. Pag dinala mo yan sa ordinary hospital,
Mm-hmm.
Hihingan ng ano, oo.
mabubuko sila. Kasi the ah, hospitals are required to report na mga patient na ginagamot nila, di ba? So, nag- nag-establish sila ng hospital that would cater sa, ayun, sa, sabi ko nga, mga siguro ah, hindi, walang papeles na alien natin.
Hindi otorisadong tumira dito,
Yes.
Mm.
magtrabaho dito, yun.
Opo.
May mayroong mga illegal na operasyon, illegal yung mga tao ngayon para maitago rin yung mga ano nila, meron din nagtayo pa ng illegal na mga clinic.
Yes, ma'am. Oho, oho. Parang gano'n na nga. So, hindi kami humihinto ng paghahanap ng mga ganito. Ah, soon, ah, ta- anuhin natin, malalaman niyo yung aming mga operation.
Ayan po. Sige po, patuloy po kami makikibalita sa inyo. N B I Director uh, Jaime Santiago, maraming maraming salamat po sa lahat ng impormasyon.
Ay, ma- maraming salamat din po sa inyo. Salamat ho. Oho.
Maraming salamat po. Yan po si N B I Director Jaime Santiago.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.